Grabing pag ang panay na sinante ikaroon sa palibot nunot nga land, uh, sa landfill sa barangay Tapol, Talisay City. Unang niulbo ang sunog na itong lunis sa hapon. Si Femari Dumabog, adunay live report. them. Lan kay grabe nga so ang mugna sa mga sunog sa landfill, mga basurero ang gipanghatagan og face mask, samtang mga mulupyo sa barangay Tapol ang gihangyo sa pagsulob una o temporaryong pagsulob og face mask. Nagsugod ang pagulbo sa sunog sa landfill nitong Lunes pasado la una, sa hapon. Gideklarar nga far out human sa kapin lima ka oras nga pakigkumbati sa mga bumbero. Apan pa sa lulas lunes sa gabi, hangtod na sa Martes sa Kadlaon. Sublimi sila obang landfill, o ang kinihuman sa 2 ka oras. Apan na 5 sa Kadlaon, hangtod na pa sa gahapon sa hapon, nirekindol ang kayo. Matod sa supervisor sa landfill, nga moabot sa 15 hektaryang luna ang apiktado sa sunog. May gilap dun nga 20 kaektaryang luna ang landfill. Gibawal mo ginaginamo diya. Kaya mga scavenger diya mismo tanan, gibawal gina na mo niya pag nagrelyo o na maligya o sigarilyo. Kaya tungod na magutas mga critical nga area, initud kayo po, di na nato malikayan ang masunog siya kay wata kay bawag mga sinugdanan na kay kana ganing sa amin ko nimo nang matandakan matangan ng tubig. sa, adlaw tinisi nga init kay siya pero kanang amo ang karon nga gibakpi namo nga kaya mong gidan ok nga basura naagi mga anapok Ang mga anapok challenges nga tong nasugatan sa ito mga bombiruhan dito labi na for example ang akong investigador ni adto dito nya karon nag naglakaw-lakaw dito wa siya sa suwito sa lugar nahug siya atong ingon nilang kanal o nya ang kanal kumunoy naman dito dito kay asi tawag ani sagol ang basura lapok nya karon kumulihok siya mo hinihinay siya unload sila mo tog salamat nya salamat sa dako na kay nakita siya sa mga masuriro dito. Nga natabang siya, iksahan siya host. host para makuha siya dito kay kung wa pa siya makita dito, mam na ang aso dito, grabe na kayo. Na. Kuyawan ko. Muduha ka adlaw na ni karon sukad sa pagulbo sa suno dinhi sa landfill sa barangay Tapol. Hinuon karon wa nay kayo apan naka standby gihapon ang kabumbiruhan ng water tanker sa Talisay City kuno galing musubli na usab sa pagrikindol ang maong kayo. Apa ang problema karon? Mo kining grabing aso nga namugna tungod sa sunog diin apektado na usab ang mga silingang kabalayan dinhi sa barangay Tapol ug lakip na usab sa bapang barangay hinungdan nga pahimangno nila sa publiko dinhi dapita kinahanglan magsulob gyud o face mask. Bisan pa man sa grabing aso, pabiling nangoy ko yung mga basurero sa landfill. Gihang yun ni Dila Sir na ang mga basurero, ngalikayan lang una ang pagpanguha og basura alang sa ilang kaluwasan. O sa kanila, ang 64 anyos nga basurera suod na sa napo katuig. Okay naman siya. Yeah, sige pa karo na sige oh. grabing aso. Ari, gyapon. Ari, na Wala naman na look sa inyong health. Wala raman. Ang mga manti ang mong pangitan. Ay, ari na lang yun, hindi rin magkuhan. Oo, lang yapon. Ang mga, mauro man niya mong saligandari kin, mamang basura. Oo, nangari lang yapon. May kaingon sila na ako ni mga tagong paklan mia pa dapat mga face mask ang mga personal sa Talisay City Disaster sa mga basurero o sa mga nagpuyuhan sa landfill. Mato sa focal sa barangay Tapul nga posibleng nahanggap yun sa kapin o sa kalibo ka mga pamilya sa dapit ang gibugwak nga sugi ka sa nasunog nga landfill. Kung i-remind lang nila, labi na sa kanang namasura, kanang magpalayo-layo lang yun ba? Kaya kaning aso, manggut, usasan, makadaw sa tuang kalao-kalawasan, labi na sa mga bata. Nakapudapod na og um, taglima ka kilong bugas o um, dilata ang dakbayan alang sa 300 ka mga apektadong basurero sa Barangay Tapul. Nas financial assistance pero pa kung pila tag pila ihatag nabasa na sa lay ihatag nga financial. Samtang gisusi sa Department of Environment and Natural Resources ang epekto sa sunog ganihang buntag. Migamit ang mga personnel sa DNR og um, drone aron makit anang ang gilapdon sa naabdan sa aso sa nasunog nga landfill. Wala na muluwat pagpamahayag ang taga dnr Samtang kabumbiruhan pa dahin pausap sa pagsusi kun unsa gyoy hinungdan sa pagulbo sa sunog diha sa Tapol Landfill. Lanusa sa gihimo sa management sa landfill o sa kabumbiruhan ang kanunay nga pagbisbis og tubig ngato sa mga nag-aso nga party sa landfill aron makaabot ngato sa ilaw o mutuhop sa ilaw nga gituhang nag sa kainit aron di nakaulbo pa ang kayo. Lan. Okey, dengan selamat family. Tumabuk.